At magandang balita po para sa pamilya ni Mang Dolphy ang pagbuti ng kanyang kalagayan sa nakalipas na mga araw. Stable bagamat critical pa rin ang kanyang kondisyon. Ang partner niyang si Zsa Zsa nakikipag, uh, nagkapagpatugtog na ng mga awiting pamasko. Mula sa Makati Medical Center, nakatutok live si Trisha Zafra. Trisha.
Jiggy, nito nga mga nakakaraang araw ay sunod-sunod ang magagandang balita tungkol sa kalagayan ng Comedy King. Samantala, ang pamilya Quizon ay humingi muna ng pahinga mula sa mga panayam at briefing ngayong weekend. Ganito ang tweet ni Zsa Zsa Padilla kaninang umaga. Sa kanyang tahanan daw siya nagpahinga at nagising kanina para raw magkaroon ng sense of normalcy. Nagpapatugtog din daw siya ng Christmas tunes para pagaanin ang paligid. Nagpasalamat din siya sa lahat ng mga nagpahayag ng pagmamahal at suporta, pati na sa mga bumisita at tumulong sa kanilang pamilya. Lubos daw ang kanilang pasasalamat. Naniniwala ang anak ni Dolphy na si Eric Quizon na ang pagbuti ng kalagayan ng ama ay dulot ng taus-pusong pagdarasal ng lahat ng nagmamahal sa Comedy King. Sa pinakahuling medical update ng Makati Medical Center na ibinigay ni Doctor Eric Nubla kahapon, naka-recover na raw si Dolphy mula sa metabolic encephalopathy o ang temporary o permanent damage sa utak dahil sa toxins o mga lason sa dugo o kakulangan ng oxygen. Wala na rin daw siyang pulmonya. Itinigil na ang dialysis at blood transfusion. Binawasan na din ang mga pinapainom na gamot. Pero twenty percent lang daw ng kidney ni Dolphy ang gumagana sa ngayon. Kahit stable, nananatili pa rin kritikal ang kanyang kalagayan. Jiggy, nananatili pa rin hanggang ngayon sa I C U si Dolphy Quizon. Pero kung magpapatuloy daw yung improvement sa kanyang health condition ay maaaring next week daw ay ilipat na ito sa regular na kwarto. Jiggy?
Maraming salamat, Trisha Zafra.